four K daw to kay Boss Joe. four K ito mga idol. Boss Ray to, Pangasinan.
Lakay!
two five mga idol kay Boss Bob. Ito kay Boss M oh. Oh. Ah, S B R mga idol. five K daw mga idol, five K. Ayan oh, solid katawan niya mga idol, five K. Solid yan mga idol, five K daw to. five K mga idol. five K mga idol oh. five K sweater, five K din. two five lang to mga idol kay Boss Ray. Idol kay Boss Ray to.
Ang pera niyo nakuha to, di
two five lang oh.
kumita lang daw siya ng isang daan.
Kay Boss Ray to mga idol, two five.
Mamakawa ka sa akin.
two five mga idol.
Kuya, sandaan dalawa.
two five lang yan mga idol.
Wow. Bakit may problema? Binigay ko sa akin. Ano lang ba?
Wala.
Dalawa.
Hindi. Ah, mataas po ang kapital niya. Akala ko may online pa eh.
Wala akong online.
Oh, kaya namili ako doon ng mataas din.
Mataas galing pa dun bro.
Ito mga idol oh, two five lang din to mga idol. two five to mga idol.
Ito pa mga idol, Henny. Ayan. two five lang din to mga idol. two five lang din. two five lang to mga idol. Yan.
Ito, ito, one five lang.
Ah. one five lang yan. Ayun oh.
Ititigan lang, ititigan ko sa'yo bago ko bitawan.
Ibigay mo na lang number natin, boss.
zero nine two one, eight five four, eight zero two zero.
Boss Ray ng Pangasinan, no?
Yes.
Ah, may F B ba tayo?
Yes, Magno Rinaldo.
Magno Reynaldo. Kayo yung...
sixty-three ang dala ko ngayon, sixty-three.
Oh, ang dami, oh.
Ito na lang.
Grabe, ang dami nang nabenta ni Boss Ray. Kontakin nyo lang si Boss Ray, mura magbenta to.
Oo.
Oh, free delivery, depende sa dami. Ah, okay, boss, salamat ah. Oo. Boss Perry, magkano to?
six K ba?
six K bloodline.
Super sweater.
Super sweater, mga idol. Super na, sweater pa.
Ang ganda na, ang ganda ng nag-alok sa akin ngayon.
six K mga idol.
Ano naman yun? Tong eights naman. Tong eights. Okay.
Super sweater mga idol, mga...
No.
Eto, kay Boss Perry to mga idol.
Ano pa, nag ano pa kami? Nego- Conversation ba? Negotiate pa lang kami. Sabi ko tapusin ko lang to. Napakalaking bagay.
Sweater Boston mga idol. Dito yan kay Boss Perry. six, ah, five K lang, five K mga idol. Dome. Dome to mga idol kay Boss Perry. Oh, magkano yan, boss?
Ito lang.
three two.
Golden boy.
Golden Boy mga idol. Asan sa'yo?
Oh, eh, bakla.
Ito.
Ah, bye bye.
Magkano? Magkano?
Sige.
three K mga idol kay Boss J T to. Yo, magkano yan? three K daw to mga idol.
Four years old pa, one time winner na sa akin.
Kay Boss J T yan mga idol. Oh. Okay. Salamat. Oh, magkano yan?
Eh, tatlong libo ko na nga lang bibigay. three five to eh. Kalawain ha.
three K mga idol kay Tatay Tony. Ayan. Ito, magkano to?
Yan, ano lang yan? one five lang yan.
one five. one five daw to mga idol. Ayan.
one five lang, medyo may ilap ng boss. Easy mailap, pero hindi nangangayaw.
Ah.
Mahal.
Kay Tatay Tony to mga idol. one five lang. Okay, Tatay Tony to mga idol. three K.
three K, ma'am.
Kanawayon. Matanda na, no? Gulang na. Oh, two K lang daw to, two K. two K lang daw to mga idol. Eh, Boss Chato. two K lang. two K mga idol kay Boss Chat. Ito mga idol, three K. Pumpkin. three K. three K lang mga idol.
Ay, ito mo na itong bibidyo.
three K lang mga idol. Ay, Boss Chat. three K lang mga idol. three K lang to. four K daw to mga idol. four K. Yan. Magulang na to mga idol. Idol, oh. two five lang. Eh, Boss Chato, walang number to si Boss Cha, pero mga idol, nandito lagi ito sa Bocaue. two five lang mga idol. Ito, two five lang din mga idol. Eh, Boss Cha. No. two five lang to mga idol. two five lang siya. Mga idol, two five lang.
two five lang to mga idol. Idol, bagong seller natin. three five daw mga idol. three five, yan. May mga bawas pa naman to mga idol. three five, bagong seller. Yun lang, nandun sa malayo yung ano, seller natin. So, three five din mga idol.